Talagang napakalaking tulong kasi mahirap din nagaganon-ganon siya. Okay na po ngayon, wala na. Hindi na siya nag-aano, lumakas na. <laughs> Na wala na yung ano niya, kirot-kirot. At saka yung pangangatog po, opo. Mm, yun ang pinaka the best talaga. Okay, ah, ah, si Missus Juvy Arambulo. Nakatira kami sa twelve Jigo Silang, Project four, Quezon City. Ah, fifty-eight years old. Galing kami po ng ibang bansa, na nag-ano kami doon, nag, ah, anong mister ko, doon siya nagtrabaho. So sinama din kami. Nung nag-ano na po, retired, nagkasakit po siya. Tapos nagka-prostate siya, tapos nagtae pa siya ng dugo. Tapos ang ginawa namin, nagpa, ano, nagpa-laboratory. Tapos nung nagka-stress siya, nagkaroon siya ng ano, oh, nervyos siya sa mga laboratory niya. Ngayon, ang nangyari, yung kamay ng mister ko, nag, ano, nung nagkasakit siya, medyo nagkaroon siya ng ano, nervyos. Naghanap ako ng alternatibo nga ng pagpangatog-katog ng kamay niya. Ito ang tinry ko. Ini-sprayhan ko po tong kamay niya, hilutin ko. Isa, lahat yan, lalagyan ko ng magnesium. Hilutin ko po dito pababa. Yun, nawala po. Umuki po talaga. Kaya thank you kay Ma- Magnesium U S A talaga na naibsan ang aming mga stress. Nakatulog na kami ng mahimbing dahil dito. Nakapaghalaman na ako, nakapagja-jogging na kami, masaya na po ulit ang aming <laughs> ano, pamilya dahil sa Magnesium Mag U S A. Salamat po! <laughs> Heal naturally with Golden Mag U S A. Happy ulit!